Hello guys, good morning and welcome back sa atong channel, Che Bloggera YTC. Good morning again, and for today's video, kay kuan maligi buntag man ta sayo karon, gikan pa mi nag-walking, guys. So unsa pa bay buhaton kay wa mo ko kaluto daan og sudan. So magluto ta sa atong sudan karon, guys. So ready na atong pot diha. Ah, ready na na siya. Medyo init-init na. So butangan na natog mantika para atong lutuon ang atong mga panakot. Medyo gutom-gutom na gid, guys, kay hapit naman siguro ang unsa na ba'y oras no? Hapit naman siguro ang 7:48 na, guys. Medyo gutom-gutom na. So dali lang sa ni maluto ang atay sa manok, guys. Mag-adobo tag atay sa manok. Sa nang ha? Kasi ka tuga, diha. Nadi na oh. Katong kuan ba? Wa gali tong ipronto sulod tong pula. Sa man? Ha? Dayon. Atay sa manok. Tangan na to og Magic Sarap user man mi, guys. Magic Sarap. Then panda yun. Pamintang buo. Ang gamiton ako pamintang buo. Then Paminta, dahon sa paminta. Humot. Nay uban dili humot. Kani siya humot ni siya nga klase. Humot, guys. Na humot. Sakto lang na kay para di mapait. Pahumot ra man po na siya. Hindi po nandaghanan kay mapait siya. So sakto-sakto lang. The next ana, butangan na din nato og tuyo. Atong tuyo, guys, ato lang gyapong estimaton, guys. Wa nay sukod-sukod diri, guys. Estimate ra ta. Estimate ra ta. Na siguro gamay lang. Next, dayon. Tangan day nato og suka. Next din ana, tangan day nato og brown sugar. Gamay lang. Ana ra. Ani ra na atong tinimplahan sa atong adobo, guys. Ito na sa din siya i-mix na to. Dali ra man ni. Kay gutom na. Ito ra na dayon unyang tilawan ug okay na ba? Ito sa takluban. Okay. Ay, nakoy nalimtan, guys. Tangan na ito ni siya og atsal, nalimtan ako ning atsal, guys, para mawala ang langsa ba. Ang purpose aning atsal, guys, kay pawala man sa langsa niya atay ba ni. So atong daghanon kay para wa gyud alangsa ba nga atong masimputan. Ana ra. So ato na ning bisitahon, guys. O atong i-check kung sakto na ba iyang timpla. Kay para atong madungagan o unsa ba atong ma-adjust. Ilawan na to.
Medyo na aslom-aslom gamay, guys. So all we have to do is dugang tagamay o brown sugar. Kay aslom-aslom man tungod kay ang atong gigamit nga kuan, guys. Atong gigamit nga suka kani mang aslomon nga klase sa suka. So ana ra na, ato lang din i-adjust. Ilawan na to otro. Dali raman maluto ning atay sa manok. Di sad ni siya pwede i-overcook kay mukaging gahi ba. So okay na. Ana ra na kung medyo aslom, medyo naasluman ra or medyo naparatan ra, brown sugar ang tirada na, guys. Brown sugar ang tirada. Oh. I-adjust lang dayon ninyo para ma-okay na din ang timpla. Depende na lang pod kay naman say gusto nga gusto aslom. Napoy gusto dili siya tamis-tamis. Depende na lang sa unsay gusto. So ana, pabuton ta na na, taod-taod lang maluto na na then man. Huli guys, umaho na ta guys with Father Earth. Huli na din diri bay. Ay. Gatong sudan, guys, so. Oh, di ba? O pagalit ta kahungit, nagtig-ab na ta, guys.
Hangin.
Good morning.
Hangin.
Gatong sudan karon guys is atay sa manok liver. Sa English sa atay sa manok pang. Unsa English sa atay sa manok? Unsa English sa atay sa manok pang?